Good afternoon, guys. Mamimitas po tayo ng sili. Kasi marami na po siyang bunga. Hindi ko na siya masyadong nadidiligan kasi ang dami kong inasikaso. Magbabawas lang tayo ng mga bunga niya. Medyo lanta na sila. Pero kahit ganun lanta sila, dami nilang bunga, guys. Sipag silang mamunga. Ang lalaki ng bunga. Ang daming bunga, oh. Ayun ang aking mga talong, sitaw. Alaga ko sila sa damo. Para hindi, ano, nakakatakot kasi dito maahas din eh. Ang dami yung bunga, oh. Pera usog.